Newsline.
Nais baguhin ng DepEd ang polisiya ng oras ng pagtuturo ng mga teacher sa pampublikong paaralan. May detalye pa hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani tutol si Department of Education Secretary Sonny Angara sa kasalukuyang polisiya na diretsong 6 na oras sa pagtuturo ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayon sa kalihim, bukas siya na bawasan ang oras sa pagtuturo ng mga guro dahil kailangan nila ng pahinga. Nakasaad sa polisiya na umaabot sa 6 na oras kada araw ang pagtuturo ng mga guro sa mga estudyante, habang natitirang 2 oras ay para sa ancillary works. Kinokonsidera ng ahensya na amendahan ang kurikulum upang matugunan ang mga kritisismo at komento tulad ng mga guro. Una nang inihayag ni Teachers Dignity Coalition Chairperson Benjo Basas na isang hamon sa pangangatawan ng mga guro ang DepEd Order Number 005 Series of 2024 na isang guideline hinggil sa workload ng mga guro. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newsline.